Bureau of Fire Protection nalugod matapos makapagtala nitong 2024 ng mas mababang bilang ng insidente ng sunog na may kaugnayan sa paputok kumpara noong taong 2023. May nakalap na impormasyon dyan si Bombo JC Galvez.
Nalugod ang Bureau of Fire Protection dahil mas mababa nitong 2024 ang bilang na insidente ng sunog na may kaugnayan sa paputok kung ikukumpara noong 2023. Ayon kay Bureau of Fire Protection spokesperson Fire Senior Superintendent Annalie Atienza, umabot lamang ang bilang sa mahigit 30 sunog sa buong bansa na may kaugnayan sa firecrackers at pyrotechnics. Dagdag pa ni Atienza, ang mga naitalang sunog nitong Disyembre ay pangunahing sanhi ng electrical ignition at open flames mula sa pagluluto. Ipinakalat nila anya ang kanilang mga team at logistical support para tumugon sa mga posibleng insidente ng sunog sa buong bansa, lalo na sa pagdiriwang ng bagong taon. Gayunpaman, umaasa si Atienza na ngayong pagpasok ng panibagong taon ay hindi na madagdagan pa ang sunog na may kinalaman sa paputok.
Yan na po, yung 34 ay mga firecracker-related incidents simula pa po ng January ng taon na ito. Opo, masasabi po natin na sadyang at some point, ano, natututo na yung community natin, base na rin po siguro din sa mga nangyayari sa iba nating mga kababayan, lalo't higit mga merong mga nasasawi.
Pumalo sa mahigit 940 na insidente ng sunog ang naitala sa buong bansa nitong December 2024 ayon sa BFP. Ayon kay Atienza, ang kabuuang tally ay 32% na mas mababa kumpara sa kabuuang 1,390 na insidente ng sunog noong nakaraang taon sa buong Pilipinas. Patuloy naman ang paalala ni Atienza sa publiko.
Ang atin pong patuloy na pagpapaalala sa lahat, ano po, sana po makibahagi tayo sa panawagan ng ating Bureau of Fire Protection at siyempre sa tulong po ito ng ating mga local government units sa pagpapatuloy ng ating kampanya laban po sa sunog at sa paggamit or sa maling paggamit ng mga firecrackers.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!